Hello guys, yan, bumili tayo ng seafood ngayong umaga, ay tanghali na. Crab. Yan, malalaki ito guys. Mahal din pala ito. Tignan niyo, blue yung ano niya. Oh. Blue, blue yung galamay niya. <laughs> Ayan oh. Mga crab. Yan, sarap. Yung gusto ni Gwen. Yan, ito request niya. Magkano to lahat? five hundred. Ito lang, five hundred pesos. Ayan. Mahigit isang kilo. Then, bumili ako ng, ito naman yung shell na sa dagat. Yan, lilinisan ko pa yan. Shell sa dagat yan. Lagyan ko lang ng luya yan. Then, I'll buy, yan, hipon, shrimp, yan. Ang lalaking shrimp, puro seafood. Nabili natin. Bumili ako ng isang kilo. Uh, five hundred isang kilo ito. Then, ito, bumili lang akong kalahating kilo, one hundred twenty ito. Kalahating kilo. Pampaksiw. Ayan, so meron ako ditong chicken. Ayan, then meat. Then, ground. Ground meat. So, yan lang yung mga meat and seafood na binili ko. Yung mga gulay, nilagay ko na sa ref. So, uh, huhugasan ko muna para lutuin na. Tsaka yun, hugasan ko na rin. Ito, hugasan ko yung mga yan. Ire-rep ko muna. Mga yun, hugasan ko muna. So, yan yung ating nabili ngayong umaga, ngayong tanghali na pala. Itong crab na ito. Tignan nyo guys, oh. Laki ng galamay. Blue. Ang galamay niya, oh. See? Ayan. Grabe, ang mahal nung yung crab na talagang as in crab. eight hundred maliliit. Yung maliliit na crab, eight hundred. Kaya ito na lang, five hundred ito. Ito five hundred ito. Kaysa yung eight hundred. Ang laman nun, apat lang. eight hundred, parang two hundred each maliliit. Kaya ito na lang. Same lang din yan. So, that's it guys. And thank you for watching. Bye! Thank